This video, nandito kami sa farm. O, kahugop! Ay, bongga tong manok. Sobrang, sobrang. Ayun, may baka. Baka sakali, ayan. Oh, hugop! Oh, <laughs> sobrang bait ng manok na to. Hello, manok! Ah, guys, ganito yung mukha ng bukid. Ayan, may Indian mango dyan. Ayan. Oh, may manok rito. Dito kami sa bukid, tralala. Ayan. Ito, naghahanap ng makain. Hello! Hello! Mga mababait yung manok rito.
Hugop, no?
Oo.
Mabilis mo lang sila.
Ay, baka wag mo ko. <laughs> Wag mo ko tukain.
Mabilis mo, ano, takpan.
Ay, ang dami. Hello! Oh, ipopost ko kayo. Magiging
Ay, abo ko. Ano nun?
Ayan, mabait.
Mabait siya. Cute.
<laughs> Cute kira.
Tama na pa. Dami, oh. Tama. Ano, ito yung dambuhala ni Kuya na plant.
Ara, itakon sa puti, manami ron.
Ayan. Ayan.
Ay, yan, nagdi ka yun, ha?
Super taba ng mga plants dito. Lalo na't umulan kagabi.
Bukon, kaya
<gasps> Ayan, nandito.
Eh, tagdi ka to, hindi nagbuog.
Good morning.
Tingga, to.
Dito.
Nami, oh, pula-pula, oh.
Another one.
Ay, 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 ay.
Ayan.
Pagit. Mahal na.
Ayan.
Yun, mauta.
Mga plant.
Wow, busog.
Calathea. Ayan.
Sila Joseph Senior.
Siyempre, ayan.
Tugawa to sila, uncle mo, Joseph.
Grado pag anak mo yun.
Mahaw maton.
Ayun. Oh. Siyempre, ganyan kataas na yung plants. Nalo sa bongga ng butterfly. May violet. Ayan. Oh. Dami ritong plants. So, grabe yung
Nakakaraya ra, ho.
ugat niya. Siyempre. Nagtataka yung mga manok. Ito naman yung plants na nakakatuwa. Yung parang nag-yellow green yung dahon. Ayan. Yellow green siya.
Araon,
Wala daw yung toyo.
Ito naman yung shiny yung dahon.
Tamo toyo iya.
Ayan. Ito yung na-ready nila kuya na breakfast.
Ito pa, oh, dinalhan ko kayo ng bago ko. Kanina.
Wow.
Ayan.
Oy! O, tingnan mo, oh.
Dito kami sa bukid.
Tingnan mo.
Cute naman! Ah!
Yung isa na lang na pamunas para dito sa
Ipit ko na.
ano na itong buyot kanina, yung
Pero ako lang. Ako lang.
sus, nag-trim mo ta si Kuya.
Ako na.
Yan, nagkahulog.
Give it
Yan. Ito naman yung going pataas. Yan, welcome. Gigitara pa abe. Ayan. Welcome, Mimi. Tapos, yan. Ito yung pag pumunta ka dito sa taas, ayan yung plants. Ayan. Ayan yung kanina na nasa baba galing. Tapos ito naman yung view dito sa taas. Ayan. Yan. Ito naman yung the other side. Diba? Super taba ng mga halaman. Ito naman yung San Francisco. Siyempre, may wifi din dito. Yan. Mga pan-display. Switzerland. Switzerland. Ayan. Roma. Tapos, pwede namang matulog dito overnight kasi may double ano naman. Yan, double deck. Yan naman yung interior ni Kuya. May mga gamit din dito. Ayan. Mayroon ding map dito ng Europe, Italia. Yan. Ito yung map ng Italy. House rules. Laugh often, do your best, be proud of yourself, love our mother, and say please and thank you. Ayan. Yan yung nasa pinto. Siyempre, nandyan pa rin si Miming na blue eyes. Oh, kinarmot niya yung isa dun sa baba. <laughs> Ayan. Ay, baka mahulog yan. Ay! Ay! Ayan kasi kinatatakutan ko eh. Nanghahabol kasi yan eh. Ayan oh. Ang daming plants dito. Ayan, sobrang laki. Ayan, pag... Ayan oh, sobrang taba. Papunta dun sa tubigan sa taas. Ayan. Ito, maganda rin to. Ayan.
Ayan yung rubber tree, lemon lime. Ay, dragon tail. Ang laki, hanggang doon na sa taas, oh. Ayan, dating maliit lang yan eh. Mga aglonema. Daming aglonema dito. Ayan. May bibi dito. Ayan, mayroon pang bulaklak ng jasmine dito. Ano ba to, jasmine? Nakalimutan ko yung ID nito. Ayan, variegated siya pero ang ganda. Same lang din yung bulaklak niya. Takot ako dyan eh. Ayan yung pinaka-enemy ko nung bata pa ako eh. Sampagita. Ayan yung mga plants. Ayan. Ito maganda to, galing pa tong ano. Galing pa tong Guimaras. Ayan, inuwi ni Kuya siguro. Ayan, may mga santan dyan. At ito talaga yung pinakapanalo. Dahil hitik sa bunga to. Ayan, avocado na sobrang baba lang siya. Ayan lang siya kababa pero grabe yung bunga. Mga estimated ko mga 30 kilos yan pag naglaki at saka i-harvest. Tapos yung liguan ng ano, meron ditong mga roses sa gilid. Roses. Ito naman yung guyabano. Ayan yung puno ng guyabano. May mga roses yan dyan sa baba. Ayan yung roses. Okay. May mga pots dyan. Empty pa yung iba. Ayan. Oh. Ayan yung mga snake plants. May bugin din dyan. Ito yung ano eh. Guyabano malapit na magbunga. Ayan yung mga yellow bell. Ayan, yellow bell. Ito dito yung lumalangoy yung gangsa. Ayan yung balahibo. <laughs> Lalangoy sila. Ayan. Meron pa doon. Mga dumpkin. Ang daming dumpkin dyan sa gilid. Mga chicken doon sa baba. Ito yung rubber tree na nakalimutan ko yung red something ito. Pula siya kasi. Ayan. Ayan. Anim na gansa. Alam nila eh. O, papasok na sila doon sa loob. Ayan. Ayan. Pumasok na sila doon sa loob.
Okay guys, that's all for today's. Bye! Sa sunod ulit nating video. Bye! Pak! PS! Ayan, may pinya dito. Oh, may pinya. Ayan yung itsura ng pinya. Hilaw pa. Ayan. Bye!